Siyempre,
Hello. Sumali po siya ng Rainbow Rumble.
oh.
Natalo kasi bobo.
Sino siya, Negi? Siya ang tunay na M.
M.
Ay, mayaman.
Ano yung M?
May amoy.
<laughs> Ay, kilikili mo.
Gusto ko lang matirang ano.
Ay, kumapit yung itim.
Oh.
Happy birthday, Jegs, our love.
No.
So happy for you kasi na-post ka sa ano sa page ng ano ng Dreamscape na pangarap ng iba na nakuha mo.
Bakit? Sa?
<laughs>
Oh.
Birthday na birthday niya, nagpa-red siya ng hair eh, no?
Yeah, para swerte daw. Terno, terno, ganon. Pungsoy. Oh, di ba?
Naku, masisiraan yung feng shui pag hindi gumana sa yung swerte.
Ay, may surprise ka pala sa akin, Teo.
Oo, may project ka.
Ay! So, syempre, dahil birthday ko ngayon, kasama natin ang Rainbow Round, Tita Negi.
Yes, hello, hi guys.
Siyempre,
Hello. Sumali po siya ng Rainbow Rumble.
oh.
Natalo kasi bobo. <laughs> Hindi, magaling.
Oo.
Nakahabol.
Uy, Tonton, saan ka pupunta?
Ako na.
Ay, ikaw na ba? Sorry, sorry, sorry. Ay, taray. Ganda-ganda naman ng friend ko.
Maraya.
<laughs> Hindi ko Mariah, nakakamaraya ba yan?
Mariah ba to? Happy birthday!
Parang marayo eh.
Ano, ganun-ganun lang yun?
Pa 200 ka naman.
Hindi, bakit kaya nga ako nandito? Parang amoy alkampurado naman ito. Ay, meron dito rin. Ay, wait lang. Parang tahimik lang siya.
Yes!
Ay, ayan na, dumudukot.
Ang tunay na M.
<laughs> Ang tunay na ewo.
May amoy.
<laughs> Kala ko mayaman.
Happy birthday, Tita Jegs!
Hindi, may amoy.
Hindi pwedeng ganun-ganun lang.
Ito nga, oh, pinagdala kita ng tinapay. Di ba nagpapapayat ka? Happy birthday, Tita Jegs!
Ito pala, sino siya, Negi?
Ay, ama.
Siya ang tunay na M.
M.
Ay, mayaman.
Ano yung M?
May amoy.
Mayaman. <laughs>
Kala niyo, madam, no?
Akala na.
Gusto ko lang kulay puti. Mukha kang sobre.
Wow!
Oo, si Luis.
Ay, hindi. Kala siya si ano Elvis.
Oh.
Eh, ubusin niyo na to. Birthday ni Jegs.
Happy birthday, Tita Jegs!
Pag birthday ni Jegs, kinakabahan kaming lahat.
Yes!
Kasi nakakakolekta siya ng, hindi ko alam kung magkano
Oo, di ba?
Kaya ang pangalan niya siya si Sharon.
nakuha.
Sharon Collecta.
Sharon! Eh! Mariah ba yan?
Sabi, magbabasag ako.
<laughs> Nakakamaraya ba yan? <laughs>
Ano ganap ko sa birthday mo?
Oo nga, magpakain ka naman.
Paano nga papakain? Nagpapapayat na ako.
Kada birthday niya, nachitsempo na nagpapapayat siya.
Jegsters, busy pa sila. Pero mamaya babalik tayo.
Oo. Regalo niyo na sa kanya yan, ano, i-subscribe niyo si Jegs.
Ano? Hindi.
Ano ba?
Iba yung regalo niyo, syempre.
Ay, basta na.
<laughs> Kung napaka-arte, kala mo naman.
Sharon, Collecta.
Ay, happy birthday,
Hindi basta-basta ganun yung gray. Pang isa. Buti naman di ka nag... Ano ka dyan?
Diyos ko, yung
Nanay ng ninja.
<laughs> Dami ang...
Akala niya maganda sa ganyan.
Ay!
Dame un grr.
Un qué?
Un grr.
Un qué? Un qué?
Gold! Gold fish!
Yes!
Payat mo daw. Item ko eh. Ang laki lang ng mukha mo.
Isa hindi nga. Sorry.
Maya. Uy, asan pa birthday mo sa?
Birthday din ako next week.
Oy, may racket pa naman sana akong ibigay sa'yo. Parang kay Tami na lang, no? <laughs> Siyempre, kanina, sasampan ko.
Ano yan? Bakit?
Kanina, tinakasan mo ako, sasampan ka.
Ay, tawag kami!
Wala pa, hoy!
Wala pa.
Asan nabigay mo na? Sino ka?
Gaga Angela Velez.
Hoy, hindi ka Gaga, hindi ka Angela Bell.
Sige, okay na. Michelle.
Rochelle.
Pangilinan, Miss O.
Nakakadiri pa.
Si Jigs pumayat lang yumabang na.
Wow! Tonton! Paano natin irarakit kung ganyan naman? Maki naman. Baho?
Wish ko lang.
Ayan. <laughs> Ayan yung mabaho.
Charlene, alam ano yung sa gasol.
Charlene. Shiling yun!
Teka na nga.
Tama na. Hindi naman siya naka-blue.
Ulit ni Maki. Sila yung nga yun.
Aray.
Gusto ko lang batiin ang ano.
Ay, kilikili mo. Ay, kumapit yung itim.
Oh. Gusto ko lang batiin ang happy birthday ang quizmate ko na si Jegs.
Yes! So, magbabalik po ang Quizmosa!
Quiz!
Orville, pairamin mo naman akong makeup kasi plain-plain ko eh.
Wala akong dalang makeup.
Ha?
Oo.
Paano ka pumunta dito?
As is na to.
Hoy, buti hindi ka kinatakutan. <laughs>
Hindi, suot ko naman yung ngipin ko.
Parang may amoy dito.
Lagay mo naman to sa chin.
Saan? May amoy.
Wala naman.
Meron eh, Orville meron. Ay! Mukha, ikaw lang ka man liit. Yumi. Rumi. Ah, Rumi.
Ano talaga yan si Ma'am?
Ano ba yun? Bakit gano'n? <laughs> Oh, di ba? Oh, yung kilikili mo, di ba?
NB!
Ah, saan?
NB, tulungan
<laughs> Kala ko NB yan eh. Ayan, Jexers, nandito tayo ngayon sa Gorgeous Smile Dental Clinic with Doc JC Soli, syempre. Taray ng mukha ko. Glass skin. Yung sobrang glass niya na. Papunta na siya sa greasy. <laughs> Syempre, no, pinuntahan natin dito si... Bukod sa dinalaw natin si Doc JC Soli, pinuntahan din natin si Miss Ara. Pero may pasyente pa sila. So, mamaya na natin sila pupuntahan, guguluhin. Nandito muna tayo sa labas. So, waiting, waiting. Yan, Jexers. Antayin natin.
Happy birthday, Jegs, our love.
Doc, thank you. <laughs> Thank you, Doc.
Ang ganda naman ng birthday.
Alright, happy birthday for you. Alright, congratulations.
Thank you, Doc.
Tita Jegs! Halika na, Tita Jegs!
Happy birthday to You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Sabi mo, susundo ka ng mga anak mo. Ay, Erin, sabi mo nasa Tagaytay ka.
Ano talaga pansin?
Ano ba?
Di ba kanina walang kandila? Ikaw ang may dala?
Ha? Akala ko baka maglilimas ka. Ay,
Namatay ano?
Yan, thank you. Sabi mo lang ako.
Ayan na yun ah. Yan na yun.
Thank you sa lahat ng ano, thank you sa lahat ng nagbigay. Thank you po sa inyo.
May nagbigay ba?
Ang grabe na, ang dami oh! Ang dami ng daha!
May isa ka pa, Jed! May isa ka pa! Napakadami nagmamahal sa'yo!
Ay!
Si Ina! Si Ina! Galing pa akong Dubai. Saudi. Iyak batang Quiapo.
Dapat ka ng gutom.
Grabe, Jeff! Ang dami mo handa!
Kaya nga, oh!
Buti nga dinagdagan ni Mr. Prime. Thank you!
Happy birthday! Happy birthday! At least, diba, mahusay na naisa katuparan yung pag-surprise ni Jake sa sarili niya. Bakit kami?
Ayan! Di ba?
Dahil sa'yo meron kang Macbeth.
Anong Macbeth? Yan yung gulay. Yan yung gulay naman. Anong Macbeth? Yes! Andito tayo ngayon sa office. Ay, si Miss Abby ulit nandito. Ay, wala kang kikidnapin dito. <laughs> Nandito tayo ngayon sa opisina. At dito naman tayo magsi-celebrate ng birthday habang inaayos nila yung mga handa ko. Ang dami kong handa. Nakakatuwa naman. <laughs>
I'm so happy for you kasi na-post ka sa ano sa page ng ano ng Dreamscape na pangarap ng iba na nakuha mo.
Bakit? Sa?
<laughs> Basta isa lang masasabi ko, Jegs, babae ka, alam mo yan.
Oh. Ah, diba?
Ipilit, hindi pwede.
<laughs> Dire, parang ikaw naman ang naano sa Congress.
Kasi iniisip ko yung pang
<laughs>
Magpa-birthday pa naman si Tita Kay sa October.
Ayan, at syempre dito naman tayo sa dressing.
Tama na.
Bakit, Erin?
Tama na.
Meron?
Siyempre.
Birthday ko to, Erin. Di mo birthday?
Alam ko birthday ko pa din. Alam ko birthday ko pa din.
Sis, ganyan din.
Uy, wag kang maingay. Nagre-.
Ay, pwede kang model.
Alam ko na yun.
Ikaw, parang hindi pwede.
Ay, agad!
Pwede siya maging mama sa Birthday na birthday niya, nagpa-red siya ng hair eh, no?
<laughs> Oh, yeah, para swerte daw. Terno, terno, ganon. Pungsoy. Oh, di ba?
Naku, masisiraan yung pungsoy pag hindi gumana sa yung swerte.
Hindi, no? Gagana yan. Ano ba hinahanap mo?
Kaya nga eh.
Sandali, ano hinahanap mo?
Okay naman pera yun eh. Ayun.
Ay, wala na yun. Di na makikita.
Ay, dumating lang si Jegs na wala Lola sa akin yun.
Wala na, di mo na... <laughs> Yung pala yung mga nakalatag sa lamesa, ha?
Dumating lang si Jegs na wala na. Oo nga.
Grabe kayo sa akin.
Alam. Saan mo ba iniwan?
Oh, bakit? Sa office yun. <laughs> Oh, di ba? May surprise. Ay, may surprise ka pala sa akin, te.
Pero oo, may project ka.
Oh. Ay! Oh.
Sinabi ko na sa video.
Ay, sandali!
Mamaya.
Hindi ako pwede doon.
Hindi mo makita.
Hindi ako pwede doon.
Hindi, meron.
Ay! Ang galing. Oh, go on. Thank you po, Miss Clown. Mga friends ko, yan, mga old friends. Old friends! Hindi talaga, yan yung mga kaibigan ko pa simula nung baklang kanal pa. <laughs> Alam niyo yan, na nag-glow up lang talaga ako. Yeah. We're glowing up, up, mother! Kayo naman ah! <laughs> Kamukha ni Jungkook, oh. Kamukha ni Jungkook, oh. Opa! Pogi, opa. Ay! Ay! Grabe! Nananampal! Yan yung gusto ko, yung nananampal! Ayun, ano gusto mo? Ayan. Next! Ito na. Next! Oh! That's not so American friend. <laughs>